Nakakapagpalista na ba kayo ng mga bibilhan nyo na regalo ngayong Pasko? Pwes, kung di pa, hit na hit daw ngayong panregalo na gadgets. Ihirit sa atin yan ating suki, Jerry Liao, ni hao ma, tawan.
Yes, ni hao, hao, hao. Good morning, good morning po.
Oh, okay, umpisa na natin. Ito, tuwan-tuwa ako kanina pa.
Okay, well, last week pinakita natin yung mga phones, hindi ba? So pag sinabi natin gadgets, hindi lang po mga phones yan. So katulad ngayon, ang ipapakita naman po natin yung mga murang mga speakers, no?
Okay. Okay.
So unahin natin itong mga kotse.
Yung mga kotse na muna.
Yes.
Okay, mamaya na itong dinedemo ko.
So, <laughs> oh, maganda yan.
Oh. Sige.
So, itong mga kotse, of course, first of all, yung mga may hilig sa kotse, ito pwede niyong parang pang-koleksyon, hindi ba?
Cute nga eh. Okay.
But this is not just an ordinary parang toy car, pero speaker din po ito, no?
Okay, pero it really, ano ah, gumagalaw siya. Pwede mong ganunin ah.
Yes, so makikita po natin dito, dalawa yung speaker na yan, ano?
Okay. Oo, sumalakas siya.
Battery operated, tapos pwede rin pasok sa kuryente, hindi ba?
Aha. Ah, okay. May kuryente rin siya.
Yes. So ang kagandahan po dito, if you have a USB like this, ito po, dito yung mga music natin, pwede po automatic ikabit natin dito, tapos automatic tutugtog na yan.
Okay. Ah, okay. Hindi na kailangan i-transfer pa at lahat-lahat na.
Hindi na.
Okay. And then,
Yes, yes. So of course, so ito na, marami pang kulay. Tapos ito naman, may radyo pa yan.
may radyo nga pala yan, ah, by the way. Okay.
So price natin dito, mga nasa 700 to 1,500.
Okay.
Okay, dito naman tayo sa isa. Ito naman yung speaker na merong dancing water.
Water.
Tapos may light pa yan, ano?
Parang may fountain, oo.
Ayan, patugtugin mo.
Ito, <laughs> kasi bawal sa'yo yung kung ano-ano kanta rito.
Oh.
So yung anak ko na lang, ayan.
<laughs> Ayan.
Kumakanta siya ng Angry Birds.
Yes.
Yan ang dinedemo ko sa inyo ngayon.
Oo. So makikita po natin from the phone, no? If you want to share the music, let's say may party ka, okay, pwede mo ikabit ngayon from the phone, ikabit mo dito sa speaker na to.
Okay? Oo.
Tapos makikita mo medyo kakaiba yung treatment kasi not just yung sound, no?
Okay.
Tapos kasi meron pang mga water.
Oh, it's a visual, kumbaga visual feast siya.
Yes.
Nakakatuwa siya sa mata, especially sa mga bata kasi nakikita na may gumagalaw, di ba?
Tama, tama. Lalo na, tapos kakabit lang dito, may kuryente din yan, lahat nandyan na siya.
Oo, kailangan mo ng telepono. That's it for you.
At magkano siya?
Oh. Magkano siya?
1,000 lang. Oh, di ba?
Wow! Akin na to. Reserve.
<laughs> Okay.
Sold! Maraming salamat, Jerry Liao.
Maraming salamat. Merry Christmas!
Shishe. Merry Christmas!